One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanong ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. So, nako, happy Saturday sa inyong lahat. Ang bilis ng araw, no? Saturday na. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog ko. Araw-araw, lagi-lagi na talaga naman. Oh my God. Oh my God. Kayong lahat ay talaga na-appreciate ko yung suporta na binibigay ninyo sa akin. So, thank you so much. And then, of course, sa aking friend na binibini na si Christine Ann Perez na talaga naman laging maganda. So, syempre, ano siya, talaga masasabi ko, isa siya sa mga sincere friend ko na talagang walang tigil ang pagsuporta sa akin. So maraming maraming salamat sa iyo, Christine Ann. And then, ayun na nga. Dahil nga sa lagi kayong sumusuporta dito sa channel ko, marami din akong chika sa inyo na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, yun. So, yun guys, syempre excited na tayo na makita yung mga galawan ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines sa kanilang swimsuit challenge na magaganap nga 7 p.m. sa M5PH YouTube channel. So guys, abangan po ninyo yan. Are you excited? Kasi ako sobrang excited na ako. Sino ba yung mga kandidatang inaabangan ninyo dyan? So guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, syempre, ano daw bang ine-expect ko sa Aqua Boracay Swimsuit Challenge ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines? Syempre, ang ine-expect ko dyan, una, syempre yung runway nila na sana mahaba talaga at naririnig naman natin kila Gaisel na sobrang haba daw ng lalakaran ng mga kandidata. And then, of course, yung details ng paglalakad nila, di ba? So, napaka-importante na makita natin yung paglalakad ng kandidata from ano, yung sa simula hanggang sa dulo. So sana makita natin yung mga ano nila, yung mga execution. Syempre, sana matutukan ng maigi yung mga kandidata, lalo na syempre yung kanilang mga pitik ng mga paa, di ba? So yun yung mga ina-expect ko dito sa Miss Universe Philippines na sana maipakita nila yan. Syempre, napaka-importante to ng challenge na to sa atin. At syempre, gusto ko as long as possible mapanood ng lahat yung galawan nila. So, yun naman yung importante na makita natin mamaya sa competition. At hindi lang yon. Saka, sana mag-shine din yung mga kandidata na mga hindi masyado napapansin. Dito makikita natin kung sino talaga ang kakabog sa swimsuit challenge na to. Kasi parang prelim na to eh, kung iisipin mo, di ba? So, ito yung pagkakataon nila na ipakita sa atin na grabe. No, di ba? Yung grabe sila pagdating sa pasarela. And then, syempre, ina-expect ko din na sana pare-pareha sila ng swimsuit. <laughs> Kasi syempre, kapag pare-pareha sila ng swimsuit, mas maganda yon. Ito yung swimsuit na alam mo yon na mag-shine yung kandidata, yung body. Di ba yung last year, kung hindi ako nagkakamali, may red, may yellow, may green. So sana ngayon, uniform sila. Kasi dito, kapag pare-pareha sila ng swimsuit or two-piece, dito makikita mo kung sino yung magaling magdala pagdating sa swimsuit. Ano bang ina-expect ko? Ang ina-expect ko, syempre, magpapasarela ng bonggang-bongga yung mga babae. So, yon. Saka, sana yung music talagang kabog para mas lumabas yung energy ng mga girls. So, good luck sa mga girls. Sana walang malaglag sa pool. Charot! So, yon. So, malapad naman yung lalakaran nila. Pero sabi ni Gaisel, mahirap daw maglakad doon. Kaya kailangan i-practice ng i-practice. But I wish na nakapag-rehearse ng maigi ang mga kandidata. Dahil yesterday, nag-rehearse naman sila. So, sana na-try uli nila kaninang umaga. May mga kandidata nga daw na sobrang rehearse na rehearse daw. Katulad nila Miss Hawaii, na talaga daw tinatry daw uli maglakad doon. But good luck sa mga girls. And then, of course, sino ba ang mga inaabangan ko <laughs> na kandidata na magsha-shine? Siyempre, as long as possible, gusto ko silang lahat from A to Z, <laughs> o, di ba? Kasi, syempre, tingnan din natin yung ibang kandidata kung sino nga ba yung kakabog. Mas gusto ko rin makita yung galawan nila Albay. Sana wag sila mag-hold back nila Naik. Si Naik, napanood ko yung live niya yesterday. Talagang sabi niya sobrang laban na laban siya at umaasa siya na mabibigyan siya ng award mamaya. At nakita naman natin si Naik na isa din to sa mga magagandang kandidata na lumalahok ngayon dito. I wish all the best na sa mga kandidatang to na makasabay sila mamaya. So, sino pa ba? Siyempre, inaabangan ko din si Miss Bulacan, <laughs> o, di ba? Si Bulacan na talagang gusto kong makita yung galawan niya. Kasi si Bulacan kasi, isa to sa mga nararamdaman ko na sobrang galing pagdating sa pasarela. So mamaya malaman natin kung hahataw ng bonggang-bongga. Siyempre, inaabangan din natin yung mga Filipino community kung paano sila makikipagsalpukan sa mga kandidata na lumalahok dito. Sa ngayon ba, sino ba yung nakikita nating malakas? Siyempre, yung mga frontrunner, malalakas talaga sila at wala tayong masabi sa mga galawan nila. Pero syempre, nag-e-expect pa tayo sa mga baguhan, di ba? So, sino ba ang mga inaasahan ko na makakakuha ng award mamaya? Siyempre, isa na dyan si Miss Baguio. Nag-e-expect ako kay Miss Baguio na makakakuha siya mamaya ng award dito sa competition. At nakita din naman natin na si Baguio talaga hindi siya basta-bastang kandidata. Malinis at maayos magtrabaho ang pambato ng Baguio sa competition na to. At mamaya, nag-e-expect ako na makikipagsalpukan siya pagdating sa pasarela. So, tingnan natin. So, abangan natin yan. So, maglalakad sila ng 50 meters. So, yung 50 meters na yun, tingnan natin kung may ibubuga nga ba ang mga kandidata na talagang palaban. So, yon. And then, Baguio, parang nakikita ko, makakakuha to ng award. So, alamin natin mamaya. And then, isa pa, Bulacan. Siyempre si Bulacan, tulad nga na sinabi ko kanina, malakas yung expectation ko kasi she's my personal favorite sa competition na to, bukod doon sa maganda na. So, I hope na mag-shine mamaya si Bulacan. And of course, Victoria Velasquez Vincent. Sabi nga ni Gaisel, nako kung bablihan ng pag-uusapan, energy, Victoria Velasquez Vincent is one of the best. At naniniwala naman ako kay Gaisel kasi nakita ng dalawang mata niya. So, yung energy na binibigay ni Victoria Velasquez Vincent ay nakikita ko rin talaga. At nasisiguro ko na mamaya makikipagsalpukan ng isang Victoria Velasquez Vincent sa competition na to. And then, of course, si Laguna. Si Laguna, alam naman natin si Laguna na talagang isa din to na alam mo na kakabog at talagang papalo ng bonggang-bongga. Dahil alam naman natin si Laguna, Diyos ko, kung pasarela ang pag-uusapan ay talaga namang bigay na bigay at talaga namang masasabi mo, iba din ang energy na ipinapakita ni Laguna sa kompetisyon. And then, tignan natin mamaya. And gusto ko din si Pampanga. <laughs> Oo, si Pampanga kasi iba din naman din talaga ang ganda no meron ng Pampanga. So, I hope mamaya maipitik niya ang mga paa niya ng todo-todo. At nag-e-expect ako kasi syempre, naniniwala ako na Sasabay ito mamaya ng bonggang-bongga kasi nakipanood natin sa Miss Glow. Maganda na yung pasarela niya doon. And for sure mamaya magpapakita to ng todo-todo. At Miss Australia. Australia. Inaabangan ko din sa Australia mamaya kasi syempre sa Australia ay talagang, alam mo yon, energetic. So, iba ang ipinapakita ni Australia. Iloilo! Syempre, ang pambato ng Iloilo. So, dito, tingnan natin kung magsha-shine like a diamond star si Alexie Brooks at exciting ako kay Alexie. Syempre, sino pa ba? Christi McGarry. Yes! Diyos ko, si Christy pa. Sobrang ganda ni Christy. Sobrang panalo ang itsura, height, body beauty. So, tingnan natin mamaya kung anong pasabog ni Christi McGarry. And then, of course, Christy Stephanie Hanson. Iba din talaga yan. Sabi ko sa inyo, kung transition ang pag-uusapan, mamaya malalaman ninyo kung paano kakabog ng bonggang-bongga. And sino pa ba? Australia. Gusto ko din ng energy ni Australia. Sabi ko nga, iba yung ipinapakita ni Australia. Gusto ko din, syempre, si... Sino pa ba? May mga hindi pa ba ako nabanggit? Victoria Velasquez. Cainta! Of course, si Cainta. Talaga namang kaabang-abang. So, hindi rin mawawala sa listahan natin na inaabangan natin, syempre, none other than Ahtisa Manalo. Yes! Ahtisa Manalo na! Eto na. So, mamaya magkakaalaman kung si Ahtisa Manalo nga ba talaga ay makakapag-uwi ng isa sa mga posisyon sa title ng Miss Aqua Boracay this year. So, yan. Sila yung mga inaabangan ko. At syempre, bukod sa kanila, sino naman yung gusto ko na sana mabigyan ng tsansa? Of course, Zambales, shine, ano, it's time to your shine, <laughs> di ba? Kasi si Zambales, Diyos ko naman, sa liit ng bewang ni Zambales, ewan ko na lang kung hindi siya mapansin. I hope na maipakita ni Zambales mamaya yung kanyang charisma and then of course yung attitude na paano siya mag-execute dito sa kanilang runway challenge sa swimsuit competition. At ina-expect ko nga siya mananalo dito eh. And then of course si ano, tawag dito, inaabangan ko din si Toledo. Yes, si Toledo, why not? Si Toledo, nakausap ko yesterday, sobrang bait, sobrang nice na person. And then, subaybayan naman natin yung mga eksena niya. And mamaya, shine to ano na rin. Si Bulacan, di ba? Tulad ni Bulacan, isa din yan sa mga inaabangan. And then, of course, si ano, Northern California and Southern California. So, sana mamaya talagang maibigay nila yung kanilang eksena. Si Southern California na talaga naman excited ako. And then, ganun din si, <coughs> excuse me, si Northern California na Mamaya sana mapakita nila yung galing nila. Si Miss Hawaii, nako, si Miss Hawaii mukhang surprising mamaya na makakakuha ng award kasi nakita naman natin si Miss Hawaii na nag-e-effort talaga. Sabi nga ni Gaisel, mula morning hanggang lunch ay talaga daw rampa daw ng rampa daw. Sabi ko naman, eh, good for her. And then tignan natin kung makakakuha. At saka si Naik, di ba si Naik din na kagabi sabi niya midnight na siya natapos sa kakapasarela doon. And good luck kay Naik. At saka si Albay, gusto ko rin na sana mag-shine din si Albay mamaya. Si Bacolod, ayan, si Bacolod, sana mabigyan sila ng mga spotlight. At saka si, tawag dito, may mga hindi pa ba tayo nababanggit? So, kung meron pa, paki-ano na lang. Si Pasig, ayun, si Pasig. No? So, naniniwala ko si Pasig na makikipagsabayan din sa mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So, I'm so excited sa kanilang lahat. I'm so excited sa mga kandidata na talaga naman. Oh my God. So, laban kung laban. Diba? So, yon. So, kayo guys, sino ba yung mga kandidata na inaabangan ninyo? At sino sa tingin ninyo magta-top 5 mamaya? Or top 8 nga daw yata. So, dito sa swimsuit challenge ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines. So, please comment below para at least malaman ko naman kung sino ang mga inaabangan mong kandidata mamaya sa competition na to. So, guys, syempre, saka si Palawan. Yes, si Palawan, isa din to sa mga inaabangan ko. Yes, syempre, dapat mamaya mag-shine like a diamond star na si Palawan. So, isa to sa mga favorite ko din. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa kanila ng bonggang-bongga. Sa kanya ng bonggang-bongga. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.